Guys, uh, good afternoon. Welcome to my channel, Gemma's Kitchen and Garden. Uh, nandito ako ngayon sa S M Clark, Pampanga. Uh, dito kasi huminto yung jeep na sinakyan ko galing sa Angeles City. So nakita ko lang itong sumasayaw na ferns, nakalagay lang sa batya. Napakaganda niya. Uh, ito naman siya, yung para siyang pinya. Ayan, napakaganda niya guys. Ito naman yung Uh, polypodium, polypodium na halaman. Napaka uh, ganda din niya, oh. Nakalagay lang siya sa uh, paso. Ayan. Mayroon silang uh, parang receiving area dito. Ang unique ng mga upuan nila, parang mga antik na uh, upuang kahoy. Ayan. Ang ganda ng uh, ano nila dito guys. Ayan naman yung ibang halaman. Uh, bumili kasi ako ng halaman dito kasi, ay hindi halaman, uh, siling pangsigang at saka kamatis. Ayan yung tindahan dito sa side ng S M Clark. Yan yung pangalan ng farm, uh, Farm Ready ang pangalan ng ano nila. Tapos ito naman yung uh, kamatis, talong, yan yung mga chichirikang nakahanging. Ito naman yung chichirika. Mayroon ako niyan sa bahay. Ayan yung mga seedlings nila ng chichirika. Ayan. Ito naman yung napakaganda na chichirika. Mayroon akong ganyan sa bahay pero hanging siya. Ayan. Ito naman yung siling uh, maanghang. three hundred piso daw yung isang paso niyan. Uh, iba't ibang uh, uh, chichirika. Yan. Ayan naman yung ibang halaman dito. Mga siling pangsigang, three hundred daw yung isang uh, paso niyan. Ang kinuha ko yung maliit lang, tag thirty piso. Ayan yung mga kamatis. Bumili ako ng kamatis na yan. Ito naman yung mga sili na bilog. Kaya lang wala silang maliliit. Ang binibili ko kasi, ito yung binili ko. Tatlong piraso. Ayan. Siling pangsigang at saka kamatis.
Nasaan na kayo niyan?
Yan yung mga halaman dito. Ito naman yung mga seedlings, mga buto na binibenta nila. Ayan.
Ah, ibili mo daw si Andre na nga. Bigyan mo si Andre. Ako na mo si Andre.
Itong halaman na to, gusto ko sanang bilhin. Kaya lang, sold out na pala. Nakalagay na sa box. So, wala na. Yan naman, mayroon ako niyan marami sa bahay.
Ayan. Okay guys, uh, thank you for watching. Hope you like this video. Please don't forget to click like, share, and subscribe. Bye-bye. God bless everyone.